Wala, wala. Sige, tutulog.
Ate sabi sa'yo tayo na mag-PK.
Jowa ko nga, ang tagal.
Guys. Ay, thank you, Mary Jane. Thank you, John Rainiel.
Ay.
Thank you, Guys, alam niyo kung bakit walang Jermil.
Ate, parang kayo lang pala, iba na.
Viewers ko.
Alam niyo kung ba't walang Jermil. Umamin sa akin. Ay, thank you, Love Place. Huwag mo teka mag... Ang dami kita.
Yeah!
Alam niyo kung ba't walang Jermil. May inamin sa akin si Emil, meron pala siya ibang gusto dito.
Ay!
Meron siya ibang gusto dito.
Sino yan?
Ay, wag muna, wag muna. Ito, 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 tawa sila oh. Alam nila, di ba? Di ba? Wala ko. Hindi, baka mamaya ma-issue.
Sino yun?
Ay! Thank you, Sarah!
Wow, thank you. And
Ano 67?
Sino ang ibang gusto?
Ano 67?
Sino kaya?
Ano yung 67?
Napakasala naman nun.
Mag-sleep na lang eh.
tanong mo kay Sky, alam niya yun.
Ayun, sinasabi nga ni Sky yun, hindi ko rin alam yun.
6-7. Oo, hindi ko nga alam yung 6-7.
Ay, hindi, kino-comment dito 67. Ano yun?
6-7 nga, yun nga yun.
Hindi ko rin alam.
7 mil.
Ex-project, hindi alam ko eh. Guys, ito, yung jacket namin, apat na kulay yon. Ito yung isa, siya yung walang kamuka. Oh. Tapos ito naman, pinipilit pa rin niya isuot yun. Ayun oh.
<laughs>
Ayun oh.
Iba na yung kulay ko mo.
Ibang kulay yung kanya.
Ba't iba yung kulay no sa'yo? Parang kulay ano?
Te, hindi siya sanay maglaba.
Na ano nga naman yan?
Ay, hindi, humahawa sa pagkatao yan.
O, Emil, kainin mo yung corned beef. Sabi mo masarap.
Okay, so.
Na Jobos.
Halimbawa, alanganin ka ng tao.
Sabi ko,
2, 3.
So, ayun, mahahawa yan. Alanganin di kulay. Ganun. Kita mo ikaw.
Naiiba.
thank you, Ma'am Carly.
Kita mo ikaw, black. Oh, black. Oh.
Ay!
Ah!
Thank you for the rose.
Teka, teka lang ba masarap yung corned beef?
Thank you, Giselle. Thank you, Malos.
Oo nga.
Thank you, Ange Yesser.
Thank you, Dan.
Thank you, Yaya Store. Thank you, Swifter.
Ate, wag mo.
Kainin mo.
Thank you, Glidel.
Be, pag gano'n sasabihin mo yung totoo.
Gago, wala naman yung muna.
<laughs> Kainin mo ako.
Kanino ba to? Kanino ba yan?
Pag hindi ka pa nakain, sabihin mo, Ma'am Carly, thank you so much.
Pinalam ako eh.
Puta ka live ko na. Ano ba yan?
Hi, Mike! Ay!
Sino yan?
Hi, Ma'am!
Tulog.
Ito. Masarap. Ito,
Alis nga pala.
Ay, Stoy, tara, tara, sama-sama tayo, mami tayo. Ha? Magmami tayo doon.
Kakakain lang eh.
Kakain lang ba? Kumakain pa ba?
Shio Hyun? Thank you, Shio Hyun. Balik ko na.
Tapos magmotor tayo. Magmotor tayo.
Saan? Si Dong.
Doon sa may kanto lang.
Pa-face reveal niya na si Ate Bridget.
Hello, Lele.
Wala ka bang mukha?
Oo. Ay, no?
<laughs>
Ayun lang. Bago ka dumating.
Sabi, oh.
Tulog ka na dyan.
Ayaw naman eh.
Uy, ito, oh, teka lang. Binasa ko, binalikan ko pa anong
Te, ako muna.
Ang lakas
face reveal eh.
Te, ang tamis talaga.
ng ipon.
Init pa naman. Thank you, Jalam.
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Ay.
Ay.
Wala.
Shout out to 7,300 viewers! Thank you guys, ha.
Pa-face reveal niya na si Ate
Chill tayo.
Guys, sa amin kayo manood.
Bridget.
1K dyan?
Ay, gali ah.
Oh, hindi, 1K lang.
Dito 1K?
Ah, 5K, 5K.
Guys, alam...
Thank you, Ma'am Karylle.
Guys, ano gusto niyo? Ano ba yung 67? Ano ba yung 67 na yan?
Ah! Thank you sa Panda!
Hindi, ikaw na, te.
Ay, thank you ulit sa panda! Ang cute
Yan, kaya pala wala na natira
May panda pa ulit, oh.
naman nun!
dito.
Ayan, oh, sa gitna, oh.
Ang cute naman nun!
Kaya pala wala na natira dito, view.
Guys, 10,000 viewers, may aminin ako.
Yes!
Hindi, 10,000 viewers, may aminin si Emil.
<laughs>
Ito na, ito na yan.
Yes!
Sige, pumunta kayo doon.
Yes!
Shout out! 8,000 viewers!
Yes!
4:26 na umaga.
May hinasa. Eh, kasi ingay nila eh.
Ano ba yung 6-7? Ano ba yung 6-7?
Oo nga, sa akin
6-7.
Tawagan mo si Sky, tanungin mo kung ano yun.
6-7.
Guys, ano tayo 6-7?
Pag nag-live ako,
Guys,
Paliwanag niyo sa amin, hindi
nagko-content.
ano na yun? Ah, thank you, Ma'am
namin alam yan eh.
Bibingka.
Casey. Ma'am Casey.
Hi, Ma'am Casey, Bridget Stones. <laughs>
Ah.
Thank you, sweet friend.
Guys, 10,000 viewers, may aminin si Emil. Uy, thank you sa Bubblegum, Gracia.
<laughs>
Thank you, Nix.
Ano ba yung 6-7 nga daw?
Guys, ano ba yung 67?
Muntik na matumbok.
Hand sign?
Hand sign, ano yun? Ade, 6-7?
Bago kuya, kasing yan.
6-7?
Uy, thank you sa heart niyo.
Hindi ginagalaw ni Sky yun eh.
Tara.
6. Parang ganun,
Teleport tayo dito.
Guys, ano daw yung 67?
6-7. Ano?
Sino nakakaalam?
Baka ganun.
Ano yung 67 guys?
Western meme yun. Thank you, Al Plaza.
Yung height daw ng ginawa ng... Ha?
Thank you, Angie. Thank you, Isha.
Western meme yung 6-7.
Thank you, Zai.
Ma'am Casey, thank you.
Tama na. Thank you, Ma'am Cariel.
Guys, alam nyo. Ay, thank you sa heart, La Place. Ang dami naman binibigay. Ay, again, guys, ito yung mga binibigay nyo.
Hi, Suprema! Hindi tayo nahulog.
Ko-convert lang natin to sa gifts din. Tapos sa mga nag-small na nagla-live at na mga nagsisimula pa lang.
Hello, Ma'am Lynn.
Para sa kanila talaga ito. Para boost yung
Hey, Ma'am Lynn.
Thank you,
confidence na. Thank you,
Hello, Ma'am Lynn.
Guava.
Ma'am Giselle. Thank you, Nix.
Thank you, Ma'am Cariel.
Thank you, Ate. Thank you sa
Hello, Ma'am Wesley.
Hello to
Isha. Thank you sa Cake.
Go.
1.3K
Thank you, Seri.
Kaya natin to.
Thank you, Ezron Cake.
Thank you, guys.
Thank you, Abe. Thank you, Mike Cake. Micah Angel. Thank you, PB Bells. Thank you, Antay. Thank you, Leila Bellamy.
Hello, Ma'am Wesley. Ma'am Lynn.
Thank you, It's NJ.
Thank you, Ma'am Cariel.
Salamat sa... Thank you, Sebiana. Uy, ikaw pa rin na, baby. Diana Oras, thank you.
Thank you, Meng.
Roblox daw yung 67, sabi. Roblox sabi ko.
Ano yun?
Roblox. Ay, Victor.
Oh! Thank you, heart. Oh.
Uy, Ma'am Lynn, thank you sa bibingka.
Ba't kanina pa tinatanong like?
Kailangan magsama-sama tayo, guys.
Uy, may nag-send sa'yo ng panda, oh.
Hindi,
Mawala na.
5'2 ako. 5.
magsama-sama tayo, guys.
5'2.
Thank you, Bian.
Ayan o. Kulang tayo ng isa.
Ito.
Ayan o,
Magsama-sama tayo.
Bakit?
Guava, thank you so much.
Ayan. Sama-sama tayo, guys.
Hello, 1 point.
Ay! Thank you na! Ian! Thank you! Oh.
Alam.
<laughs>
Thank you, Nick.
Ano ba yung giraffe na yan? Di ko alam itsura niya, no?
Ano ba yung giraffe?
Thank you sa Cowboy. Thank you sa Cowboy next, ha.
Guys, patingin ako ng giraffe.
Salamat. Love you.
Kung anong ginagawa ng giraffe.
Guys,
Thank you, Ma'am Lynn.
Hi, John.
ratratin nyo ng 6-7. Di nila alam yung 6-7.
Thank you.
Ano ba yun? Masama ba yun?
Paano natanggal yung foundation? Okay, calling for.
Nasa sila kung
<laughs>
Yes!
Kilala ka na yan.
<laughs> Wala akong binanggit eh.
Guava. Ma'am Guava, thank you.
Naging ka burn?
Oy, thank you sa heart, Abby.
Hello, Ma'am Riz.
Umahart ka na din.
Carjack.
Dito na lang. Ay, dito na. Tama. Ewan ko ba kung ano yung meaning. Happy feel. Thank
Wala kay Patrick. Wala naman si Patrick dito.
Hello, Jude.
Ma'am Casey, thank you so much. Ang oras na po dito ay 4:33.
Parang ka lang.
Ay, thank you, Ma'am Carly.
Ngayon ko lang nabasa yung gano'n.
Thank you, Ma'am Carly. Uy, paano mag-rematch?
Ay,
Paano mag-rematch?
Di naka-active ka na si Emily.
Thank you, Lexus.